Ito na ang pangatlong sunod na appearance ng Gilas Pilipinas sa World Cup. Pero sa pagkakataong ito, hindi na lang dapat Pinoy pride at learning experience ang habol ng ating national team, kundi makakita tayo ng malaking improvement sa performance natin noong 2014 at 2019. Kaya kahit nasuntok sa buwan na maiuwi natin ang kampyonato, ang hiling lang natin ay kahit papano makatungtong tayo sa pinakamalaking entablado ng basketball sa susunod na taon, ang 2024 Paris Olympics. Magandang araw sa inyo, this is Chad TV. Tara't pag-usapan natin ang tsansa ng Gilas Pilipinas. Pero bago tayo mag-umpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin nating mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito ay sure na ang panalo mo. Ganon lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na gamit ang link sa baba, maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Historically, hindi na bago sa atin ang Olympic basketball dahil meron na tayong 7 years of experience dito. At plano nga natin yung gawing 8 sa darating na World Cup. Pero hindi naman nalingid sa ating kaalaman na butas ng karayom ang dadaanan ng Pilipinas para makasecure ng inaasam-asam nating Olympic spot. Dahil hindi tulad ng FIBA World Cup na 32 teams ang hinayaang mag-qualify, sa Olympics ang 12 pinakamahusay na koponan sa mundo lang ang matitira. At yung isa pa nga dyan ay nakareserba na para sa host nation na Pransya. At para bigyan kayo ng konteksto, ito ang mga koponang kailangan nating daanan at posibleng talunin para maka-advance. Sa bracket pa lang natin, malaking pagsubok na dahil andyan ang top 10 sa mundo na Italia at ang top 23 na Dominican Republic. Sa Angola nga lang tayo angat sa rankings, pero kahit na ganito, tandaan natin na tinalo tayo ng koponang ito noong 2019 FIBA World Cup. Pero alam ko ang sasabihin ng iba sa inyo, iba ang koponang ito dahil andito ngayon si Kai Sotto at ang NBA star na si Jordan Clarkson. Tama naman, pero ito pa rin ang kailangan gawin ng Gilas para makatungtong sa Olympics. Sa gaganaping World Cup sa susunod na linggo, merong 7 Olympic spots na paglalabanan ng 32 teams. Dalawa ang manggagaling sa Amerika, dalawa sa Europa at tig-iisa mula sa Africa, Asia at Oceania. At sa nag-iisang spot para sa Asia, 6 ang maglalaban: Pilipinas, China, Jordan, Japan, Iran at Lebanon. Pero hindi naman ibig sabihin na kailangan nating talunin lahat ng mga yan. Kailangan lang natin mag-finish better sa dulo ng World Cup. Kaya ang step 1 natin ay mag-breakout sa bracket na kinabibilangan natin. At least manalo tayo sa Angola at Dominican Republic. Mas lalaki ang tsansa ng Gilas dahil kung susuriin natin, mga bigatin din ang kagrupo ng iba pang Asian teams. Ang Jordan nga makakaharap pareho ang Greece at USA na top 9 at top 2 sa buong mundo. Kaya maka at least 2-1 tayo sa grupo natin, mas tataas ang odds para sa Gilas Pilipinas. Kaya kung tutuusin, breakout performance mula sa ating national team at swerte ang kailangan natin. Sa ngayon meron tayong 1 of 6 o 17% chance na makapasok sa Olympics. Maliit, oo. Pero ang importante, hindi zero.
Pero paano kung hindi tayo ang best Asian team pagtapos ng World Cup? Meron pa ba tayong chance na makapasok sa Olympics? Oo, meron pa. Dahil after this World Cup, meron pang apat na natitirang slots na bakante para sa Paris Olympics at paglalabanan yan sa Olympic Qualifying Tournaments o OQT. Pero kahit na ganito, hindi pa rin pwedeng magpetiks ang Gilas dahil magko-qualify lang para sa OQT ay depende pa rin sa performance sa FIBA World Cup. 24 teams ang kukunin, 16 dito ang magmumula sa mga kinapos pero hindi nangulelat sa World Cup. Kaya kailangang iwasan ng Gilas Pilipinas na ma-0-3 sa grupo natin dahil mawawalan tayo ng tsansa kapag yan ang nangyari. Pero kung sakaling maimbitahan tayo ulit sa OQT, magkakaroon tayo ng 4 of 24 o 17% chance na mag-qualify para sa Olympics. Pero syempre, ang gusto natin ay sa FIBA World Cup pa lang ay tayo na ang hiranging best team sa ating kontinente at mag-qualify straight sa Paris Olympics. Plan B na lang dapat itong OQT. Pero sabi ko nga, butas ng karayom ang dadaanan natin. Unang assignment natin kontra sa Dominican Republic na pinangungunahan ni Kat sa August 25, 8 PM sa Philippine Arena. Ito sa tingin ko ang magdidikta kung magiging maganda ang run natin sa World Cup na ito. Kung manalo tayo rito, magiging mataas ang moral natin pagpasok sa laban natin kontra Angola. At kung matalo naman, negative momentum agad ang dala niyan. Kaya abangan at ipagdasal natin na magbunga ang preparasyon ng ating national team na kahit maikli, eh sana de kalidad. Good luck, Gilas Pilipinas. Puso.